Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang kwentong ito ay nangyari noong 1986. Si Charles Lincoln ay nakatira sa London kasama ang mga anak ng kanyang kapatid. Si Charles ay nagtatrabaho sa gobyerno ng London. Nakailan lang ay lumipat si Charles sa bagong tahanang tinatawag na Bly Manor. Ang kapatid ni Charles na si Lucy at ang kanyang asawang si Harbor ay namatay sa isang aksidente. Ang kanilang mga anak na sina Alice at Isaac ay kinailangang lumipat sa tahanan ng kanilang tiyuhing si Charles. Kung minsan ay kailangang maiwan mag-isa sina Alice at Isaac dahil pumapasok sa trabaho si Charles. Sa mga panahong iyon, may mga kakaibang nangyayari sa mga bata, pangyayaring hindi nila maipagsasabi sa iba. Tuwing gabi, habang sila ay natutulog sa kanilang mga silid, mayroong itim na anino ang bumibisita sa kanila at pinagmamasdan sila. Namulat ang mga mata ni Alice sa isang gabi at nakita niyang pinapanood siya ng itim na anino. Sa sobrang takot, nanginig at nagtago si Alice sa ilalim ng kanyang kumot. Nang sumunod na araw, nagpaalam sina Alice at Isaac kay Charles kung papayagan silang lumabas at magpiknik.
Tito Charles, pwede po ba tayo mag-picnic ngayon? Masaya po yun.
Alice, marami akong tatapusing trabaho ngayon. Pangako, magpipiknik ulit tayo sa ibang araw.
Nagtinginan sina Alice at Isaac na puno ng pag-aalala.
Iyan po ang lagi niyong sinasabi. Ngunit di niyo naman po kami sinasama para gumala. Nakakainip maghapon nang dito lang sa bahay.
Sana maintindihan ninyo ako, mga bata.
Hindi! Pagod na po kaming marinig yan. At ayaw ka na po naming makausap.
Nagalit sina Alice at Isaac sa kanilang Tito Charles at padabog na umalis ng silid. Nang pumasok sila sa kanilang silid, nag-usap ang magkapatid.
Alice, kailan ba tayo makaalis sa bahay na ito? Ayaw ko nang magtagal pa dito.
Ayoko na din magtagal pa dito.
Kailangan na nating sabihin ang lahat kay Tito Charles.
Tama ka, Isaac!
Mabigat ang loob ni Charles dahil hindi niya madalas makasama ang mga bata at palagi silang naiiwang mag-isa buong hapon. Isang araw, nakaisip siya ng solusyon sa kanilang kalungkutan at inimbita niya sa kanilang tahanan ang isang dalagang nagngangalang Grace. Tinawag ni Charles sina Alice at Isaac para ipakilala kay Grace.
Sino po siya, Tito Charles?
Alice, Isaac, siya si Grace at siya ang mag-aalaga sa inyo sa buong maghapon. Siya'y nandito para kaibiganin ninyo. Mag-hello kayo kay Grace.
Nagtinginan sina Alice at Isaac nang nakangiti. Nakahinga sila ng maluwag at malugod na tinanggap si Grace.
Hello, Grace!
Hello, Grace!
Hello, Alice. Hello, Isaac. Ikinagagalak ko kayong makilala.
Grace, wala akong oras para samahan maghapon ng mga bata kaya responsibilidad mong na hindi sila mainip, ha?
Huwag ka po mag-alala, Mr. Charles. Ako na po ang bahala sa kanila.
O mga bata, bakit hindi ninyo ilibot si Grace sa bahay?
Halika na, Grace. Malaki-malaki ang bahay namin. Humawak ka sa aming kamay. Kung hindi, maliligaw ka.
Nang sumunod na araw, nakikipaglaro si Grace kina Isaac at Alice sa kanilang silid. Inabot ni Alice kay Grace ang isang manikang nagngangalang Messi.
Ang gandang manika.
Oo, pero hinaan mo lang boses mo, baka marinig ka niya.
Nagtaka si Grace sa sinabi ng bata.
Sinong makakarinig sa akin?
Siya ang dahilan kung bakit ayaw naming tumira dito. Pero dahil nandito ka na, wala na siyang masisirang kahit ano.
Hindi maintindihan ni Grace ang sinabi nina Alice at Isaac.
Anong ibig niyong sabihin?
Nag-aalalang nagtinginan sina Alice at Isaac at itinaas ang kanilang mga kamay para ipakita kay Grace. Napansin ni Grace ang mga pasa sa mga kamay ng mga bata.
Sinong may gawa nito sa inyo? Sabihin niyo sa akin.
Magmula noong lumipat kami dito, gabi-gabi siyang pumupunta sa kwarto namin at sinasaktan kami.
Anong pangalan niya?
Hannah Matthew. Ang sabi niya ay sa kanyang bahay na to. Pumunta din siya dito upang alagaan ang kanyang mga anak, pero inakusahan siya ng pagnanakaw. Isang pagnanakaw na hindi siyang may gawa. Siya ay malupit, na binugbog at namatay.
Alam mo, nandito pa din siya sa bahay na ito.
Nakaupo si Grace sa harapan ng mga bata at pinapakinggan ang kwento nila nang may lumakad na espiritung nakabaliktad sa likuran niya.
At nasan siya ngayon?
Sa likuran mo!
Takot na lumingon si Grace, ngunit wala namang nandoon. Paglingon niya muli sa mga bata, nasa harapan na niya ang espiritu. Ang kanyang mukha ay luray-luray, magulo ang buhok at namumuti ang mga mata. Napasigaw si Grace nang makita ito. Sumapi ang multo kay Grace at namuti din ang mga mata ni Grace. Takot na umatras sina Alice at Isaac at lumutang sa ere si Grace. Lumabas ang kaluluwa ni Hannah kay Grace at bumagsak si Grace sa sahig.
Grace, ayos ka lang?
Nasaktan ang balikat at mukha ni Grace. Maya-maya lang, pagdating ni Charles sa bahay, natagpuan niyang sugatan si Grace.
Grace, anong nangyari sa'yo?
Tito Charles, si Hannah po ang may gawa niyan.
Hana? Sinong Hana?
Nang sabihin ni Charles ang pangalang Hannah, namatay ang lahat ng ilaw sa buong bahay.
Ayan na po siya, Tito Charles! Papatayin na po niya tayong lahat!
Kailangan na po nating umalis dito. Ngayon na!
Mga bata, anong pinagsasabi niyo?
Totoo ang sinasabi ng mga bata, Mr. Charles. Kailangan na nating umalis. Inatake din ako ni Hannah. Isang masamang espiritu si Hannah at sinaktan niya din ang mga bata.
Pinakita ni Grace kay Charles ang mga kamay ng mga bata. Nakita ni Charles ang mga pasa at siya'y nagalit.
Anong nangyari sa mga bata? Hindi ako aalis hanggat hindi ko nahahanap ang nanakit sa mga bata!
Hindi ngayon ang tamang panahon para kumilos ng padalos-dalos, Charles. Umalis na muna tayo dito sa bahay ngayon din.
Umalis na po tayo dito sa bahay na to!
Sige, tara na!
Nagsitakbo ang lahat patungo sa pinto. Nang biglang bumaba mula sa pader si Hannah at papalapit sa kanila. Takot na takot sina Alice at Isaac nang makita ang mukha ni Hannah at sila'y nagsimulang umiyak. Niyakap ni Grace ang mga bata.
Sinabi ko nang umalis kayong lahat dito! Aba, ano pang ginagawa niyo dito sa pamamahay ko?
Sumigaw ng matini si Hannah at nabasag ang lahat ng salamin.
Grace! Kunin mo ang mga bata at tumakbo na tayo papalayo dito!
Kailangan na nating umalis dito ngayon din!
Tumakbo na kayo!
Tumakbo si Grace kasama ang mga bata papunta sa pinto at si Charles naman ay lumapit kay Hannah. Pinulot niya ang mga lampara at ibinato ito sa direksyon ni Hannah. Pinigilan ni Hannah ang lampara at ibinato ito pabalik kay Charles. Tumama ang lampara sa tiyan ni Charles at tumumba si Charles. Nang dahil dito, dumugo ang tiyan ni Charles.
Tito Charles!
Mga bata, umalis na kayo dito! Grace, ilayo mo ang mga bata dito!
Nang tumayo si Charles, lumipad si Hannah sa harapan ni Charles at pinalutang niya ito na parang sinasakal si Charles.
Sa akin ang bahay na ito! Lumayas ka dito! Umalis ka na!
Sina Grace at ang dalawang bata ay tumakbo palabas ng bahay. Inangat ni Hannah si Charles sa ere at doon namatay sa pagkakasakal si Charles. Sinama ni Grace ang mga bata papalayo sa bahay na iyon at siya na ang nag-alaga sa kanila. Matapos ang insidenteng iyon, walang sino man ang nanirahan sa Bly Manor. At hanggang sa araw na ito, minumulto pa rin ang bahay na iyon. Ang wakas.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.